Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon, tapatan nila sa Miss Universe. Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko sobrang excited na kayo sa darating na Miss Universe. But guys, sino nga ba talaga ang mga kandidata na nakikita natin na sobrang ingay talaga sa competition na to? Sino kaya yung mga kakabog kapag pinagtapat-tapat na natin sila? At sino nga ba ang mawawala sa eksena? So yan ang pag-uusapan natin ngayon. Siyempre ako talaga, meron talaga ako mga nakikitang kandidata dito na sobrang anlalakas nila na hindi ko na alam kung sino bang mananalo ng Miss Universe. To be honest guys ha, ang Miss Universe this year's, ano, unpredictable siya. Una, sobrang dami na magagaling. Pangalawa, yung mga nag-crossover na kandidata, talagang masasabi ko, oh my God, lahat sila aabangan mo eh, in fairness. Plus, nandiyan dyan syempre si Anntonia Porsild na dating reyna na supranational. Um, dati kasi kapag ganon, parang nako sigurado siya mananalo. Pero ngayon, <laughs> nandoon na pag hindi mo to tinrabaho, Antonia, pwedeng maligwa ka talaga dito. At lahat tayo, hindi pa tayo sigurado kung siya na nga ba ang mananalong Miss Universe ngayong taon na to. Kaya nga sabi ko nga, lahat ng kandidata dito talaga sabi ko, ay nako, matira matibay. And then, syempre yung pambato natin na si Michelle Dee. Nako, wag niyong isnabin guys, kasi iba din talaga si Michelle Dee ngayon. At nakita naman natin kung paano siya talagang magpaandar dito sa competition na to. Ah, sino ba namang hindi pinag-uusapan ngayon si Michelle Dee sa buong mundo? For sure, Michelle Dee isa sa mga ano, top topic ngayon sa buong mundo, <laughs> di ba? So, yon. Kasi because she's a Michelle Dee.
At ito na nga, so pagtapat-tapatin nga natin yung mga kandidata kung sino nga ba ang malakas at kung sino nga ba ang palaban sa competition na to. So guys, simulan natin syempre sa dalawang mother na may ano child na kandidata ngayon dito sa Miss Universe. Alam naman natin yung Miss Universe, nagbukas na sila ng bagong pintuan na para sa mga kandidata na gustong sumali na married na at saka may anak na. So available na to sa Miss Universe at ang kauna-unahan nga magiging kandidata ngayong taon na to ay si Miss Colombia at saka si Miss Guatemala. O, di ba? So yon, ako para sa akin, masasabi ko exciting ang labanan ng dalawang mother na to. Kasi nandoon na parang aabangan mo sino nga ba ang may, may magandang kwento sa kanila. Sino nga ba yung kakabog talaga sa kanila. Siyempre si Colombia, kapag tinignan mo siya, ang sexy-sexy niya at talagang typical na Colombian beauty ang nakikita ko sa kanya, para siyang dalaga na alam mo yon, parang nakasabayan, kasabayan niya lang dito yung mga kandidata na inilaban na ng Colombia sa Miss Universe. At kung beauty ang pag-uusapan, talaga namang meron. Kaya lang ang komento ko lang sa kanya, parang yung styling na pwedeng gawin sa kanya, iisa lang talaga. So yon, yun yung kinokomento ko. And then, nandoon, makikita mo yung kaseksihan, sobrang sexy naman. Ang panalo naman, di ba, dalawang anak na at ang gwapo ng jowa, di ba? So kahapon nga, ipinakita niya nga yung jowa niya sa social media. Talagang sabi ko, kahit naman ako, ay nako, talagang ang bongga winner. And then, si Miss Guatemala. Alam mo, para tong si Celine Dion, kung titignan mo. Gusto ko yung beauty ni Miss Guatemala kasi parang, alam mo, quiet lang siya. Kaya lang medyo uh, nawo-worry lang ako sa kanya pagdating sa kanyang pasarela kasi hindi siya ganun kakabog. But kung ganda at yung pagiging sopistikada ang pag-uusapan, Guatemala talaga. Isa sa mga nakikita ko na, ay wow, pwede. Pero sino nga ba sa kanilang dalawa ang malalaglag? At sino nga ba ang maiiwan? At sino nga ba ang gugustuhin ninyo na pumasok sa semifinal sa dalawang kandidatang to? So, yon ang aalamin ko sa inyo. Ako para sa akin siguro, mas gusto ko si Guatemala more than kay Colombia. Sa totoo lang. But malalaman natin kung sino nga ba ang pinakamagandang may istorya sa kanilang dalawa. So, abangan natin yan. So, para sa akin, maliligwak si Colombia, pasok si Guatemala. O, di ba? And then, next is parehang taga-Europe. Sabi nga ganon, nako, wala pang nananalong Miss Universe na taga-Europe. Sobrang tagal na. At nako, medyo hirap din. Nanalo sila noong twenty sixteen, di ba? Yung kay, ano, kay Iris. So, ngayon, syempre, medyo parang nag-aabang tayo kung sino nga ba ang malakas na kandidata dito sa pagdating sa Europe. Ako para sa akin, Si France. Si France noon last year, hindi sila pumasok sa semifinals. Pero yung France ngayon, sa lahat ng prediction ha, nakakaloka, nandoon si Miss France. At hindi ko alam kung ano ba yung ino-offer niya at bakit lahat ng tao ay manghang-mangha sa kanya. Kung beauty ang pag-uusapan, I like her beauty. Alam mo yon, yung parang beauty queen talaga. At gusto ko yung beauty niya kasi parang pwede mong isabay sa lahat. Sobrang marami kang pwedeng gawin sa beauty na ganito eh. Lalong to mapapaganda, lalo na kapag minake-upan pa. Ah, uh, five nine yung height niya. And then, tignan natin kung anong merong advocacy siya. And then, of course, si Missus Spain, si Atena Perez. Yes. Si Atena naman, noon last year pumasok ang Spain. Surprising, di ba? Dahil transformational leader. So, hindi ko lang alam ngayon kung kaya tong pantayan ni Atena. At hindi ko alam kung ano yung ino-offer niya dito. Pero syempre nandoon na titignan natin kung makakapasok nga ba ang Spain ngayon dito sa ano, semifinalist ng Miss Universe. But ako tingin ko hindi. Parang feeling ko maliligwak siya. Ang kayang pumasok at magbalik sa sa semifinals, I think si Miss France. At abangan natin yan. So, yun. Kayo guys, sino sa kanila ang nakikita ninyo na pwedeng maligwak at pwedeng makapasok sa semifinals? So, abangan natin yan. And then, eto nga, dalawang kandidata naman na from ano, South Africa at saka India. Si South Africa, siya ay first runner-up sa Miss South Africa. And then, marami nagsasabi na kung kudaan, panalo ang South Africa. Pero kung ikukumpara ko itong bago nilang ano na si si Bryoni, Bryoni ba? So, para sa akin, ah, uh, ang layo niya sa mga ipinapadala ng mga South Africa. Pero syempre, hindi natin pwede underestimate kung ano yung kakayahan niya. So, last time na nagpadala ang South Africa na runners-up nila ay hindi pumasok sa semifinals. <laughs> 'Di ba? Kasi ito nga si ano, tawag dito, yung bago nilang Miss South Africa ngayon. So, hindi siya kumabog sa semifinals dahil runners-up ba siya? So, yun. So, eto, tignan natin kung ano yung ipapakita niya sa Miss Universe at kung kaya niya i-continue yung mga nagawa ng mga reyna nila noon. Parang feeling ko ngayon maliligwak ang South Africa sa competition. Hindi ko siya maramdaman. Si India, si Sweta Sharda. Ah, para sa akin, ah, malakas ang India ngayon. So, pero hindi ko sila nakuku- nakikita na, alam mo yon, mag-aano, tawag dito. Hindi ko sila nakikita na magsa-sandwich uh, win dito sa competition ng Miss Universe. Parang feeling ko hindi si Sweta to.
Um, pero nakikita ko na makikipagsabayan ang pambato ng India sa semifinals ng Miss Universe kasi naman, kabugera din naman tong babaeng to at iba din talaga yung eksena niya, promise. So, kung landian ang pag-uusapan, talagang, mm, kung personality, oh my God, punong-puno to ng personality. But, syempre, na-excite ako para kay India kasi parang isa siya sa mga aabangan mo talaga sa competition na to at magaling kumuda. So, parang feeling ko, kayang-kaya niyang tapatan kumuda ito talaga si South Africa at parang feeling ko kaya niyang tadyakan palabas sa semifinal si South Africa ngayong taon na to. Pero guys, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Sino sa kanila ang kakabog pagdating sa kudaan? Si India or South Africa? So yan. And then next is Nicaragua at saka Chile. Yes. To be honest, marami na-amaze kay Nicaragua kasi nga sa pasarelang ipinakita niya kung paano to, oh my God, pumitik ng balakang. <laughs> Hindi ng ano ha, ng paa. Balakang talaga ang pinipitik niya. Binabato niya talaga yung balakang niya sa tuwing magpapasarela siya. In fairness naman sa kanya, I love her pasarela. Gusto ko rin yung height niya kasi sobrang tangkad. five, ah, six-footer. Isa siya sa mga matatangkad na kandidata at advantage yung ganyang katangkad plus ganyang kaganda at kasexy. Parang feeling ko si Nicaragua, malayo ang mararating niya sa competition kasi parang ang lakas-lakas niya in fairness sa kanya. Para sa akin na ang lakas ni Nicaragua. And then, performance level, talagang napanood naman natin yung mga eksena niya ay panalo. Plus yung beauty na meron siya, very Miss Universe. So, hindi ko lang alam kung gaano siya kagaling kumuda. At yun yung, yung aabangan natin. But for now, kung itatapat naman siya syempre kay Chile. Si Chile is five nine. Kung beauty, mas maganda sa kanya si Chile. And then, si Celeste Build. So, mas gusto ko yung beauty nito. Kasi yung beauty niya, alam mo yun, parang ang ganda, ang diyosa ng dating. Pero performance, parang feeling ko kakabugin talaga siya ni Nicaragua. Promise. Sisipain siya ni Nicaragua palabas. <laughs> Sabi ko nga sa inyo, hindi naman lahat ng magaganda ay winner, <laughs> di ba? So, yon. So, parang feeling ko, mas lamangan pa rin sa kanya si Nicaragua in terms of performance level. At saka kung paano niya ipipresent yung sarili. Kasi elegante din si Nicaragua eh. Hindi lang siya maganda. Diyosa talaga siya. At ando doon yung yung level na parang mm, kung pang Miss Universe ang hinahanap, pasok sa banga. So parang feeling ko masisipa si Chile <laughs> sa competition kung si Nicaragua ang magiging katapat niya. So good luck, oh, di ba? Sa inyo guys, sino ang pasok sa banga? And then of course, Dominican Republic versus si Melissa Flores na si Mexico. Mm.
Ako para sa akin, beauty, parehas silang maganda. Ito yung tipong sasabihin mo, labanan ng ganda. <laughs> Labanan ng pagiging Diyosa. So para sa akin, Diyosa talaga ang beauty ni Dominican Republic at grabe ha, panalo. Panalo talaga kasi ang dami niya yatang ini-endorse. Tsaka ano siya, model, top model, di ba? So, Dominican Republic last year naka second runner-up pero confident ako na parang hindi niya mapapantayan yon. Ang swerte na lang niya kapag napantayan niya o nalagpasan niya. So, nararamdaman ko rin yung pagiging prima donna nito kasi di ba yung nagsama-sama ng mga Latinas, wala siya doon. So, ando doon na nagpapaandar talaga siya at instead na pumunta siya doon ay nagpa-picture siya, <laughs> charot, ng ano, ng parang nagpe-prepare siya for the competition. So, kung beauty-wise, panalo ang ganda. Pero, kaya siyang kabugin ni Mexico dahil si Mexico ang isa sa mga nakikita natin na mukhang kakabog sa eksena kasi six-footer yung height, grabe, plus ganda, pagiging elegante, pero syempre nakukulangan lang tayo sa eksena. So kung parehas sila, as in magtatapat, parang parehas lang sila ng performance level na ibibigay. Pero kung patalinuhan, I think mas matalino si Mexico more than dito kay Dominican Republic. And then, parang feeling ko kayang tadyakan ni Mexico si Dominican Republic papalabas sa semifinals ng competition. And of course, alamin, alamin natin yan in the future kasi syempre, iba pa din. So, ako para sa akin, uh, si Mexico kasi medyo nakakatakot talaga sa laban na to at parang feeling ko may ibubuga siya ng bonggang-bongga. Kayo ba guys? Tingin ninyo. So, yon. And then, next is of course, dalawang matindi pagdating sa Asia. Ito nga si Philippines at saka si Thailand. Mm-hmm. Medyo nakakatakot kasi parehas silang magaling. Parehas silang merong ibinubuga sa competition. Si ano, si Thailand, ando doon sa sobrang paghahanda niya na sa competition niya. Ando doon na nga siya sa national costume niya, di ba? At kung iisipin mo, talagang grabe yung ingay na ginagawa nila. Makabog lang talaga ang lahat ng kandidata. At kahit alam natin lahat na si Philippines, si Michelle Dee, ang isa sa mga pinakamalakas na kandidata pagdating sa Asia, gumagawa ng ingay si Thailand para mapag-usapan at talagang masabi na ang Thailand ang pinakamaingay na kandidata sa competition ng Miss Universe. But guys, sa totoo lang, hindi. It's Michelle Dee. Michelle Dee is a very powerful in terms of sa lahat. Pagdating sa kanyang advocacy, hindi naman guys sa pagiging bias ha. Pagdating sa pagiging advocacy, uh, pagdating sa kanyang looks as a Oriental beauty. Very unique ang beauty na meron si Michelle Dee. And then height, body, nakita naman natin kung gaano ka-sexy. And then I think performance also. Ah, parang feeling ko kakabog din ang Michelle Dee. Kasi parang magkaiba sila eh. Elegante kasi si ano eh, si Michelle Dee. Pero minsan nakikita ko si Michelle Dee parang modela. Um, si Miss Thailand, ando doon kasi si Thailand na nilalakasan niya yung kumpiyansa niya kasi kailangan nilang manalo at gusto niyang manalo. So, nandoon siya sa momento na siguro gagawin niya ang lahat para sa competition. At nakikita naman natin yan, yung paghahanda nila, yung preparasyon nila na talagang pasabog at talagang nagpapasabog sila. Maging maingay lang sila sa social media, sa buong mundo. Masabi lang na ang Thailand ang isa sa mga pinakamalakas na kandidata sa Asia. So, para sa akin, uh, hindi ko masabing tinik si Anntonia kay Michelle Dee. Si Michelle Dee ang tinik kay Anntonia. So, yon. So, sa nakikita ko ha. So, ako para sa akin, malakas ang kumpiyansa ko na malaki yung percentage na pwedeng manalo ngayon si Anntonia sa competition. Pero, sabi ko nga, kung halimbawa, seventy percent na kay Anntonia ay pwedeng manalo sa competition ng Miss Universe at thirty percent lang kay Michelle Dee. Dapat mag-ingat si Anntonia kay Michelle Dee kasi yung thirty percent na yon maaaring maliit lang pero pwedeng mapuwing si Anntonia ng bonggang-bongga. So, yon. So, medyo mahirap kasi nakikita naman natin na iba yung preparasyon at iba yung ingay na ginagawa ni Anntonia sa competition. At aminin ninyo man o hindi, malakas ang Anntonia Porsild sa competition. Pero hindi ko rin madideny sa inyo na ang Michelle Dee ay malakas din sa competition. Kumbaga para sa akin, equal sila. So possible na silang dalawa ang mag-last two standing dito sa competition. Pero nakikita ko na sabi ko nga, kung tsansa ang pag-uusapan, malaki ang tsansa na hawak ni Anntonia Porsild. Nasa seventy percent at thirty percent lang ang nakikita ko kay Michelle Dee. But nandoon pa rin possible na masungkit ni Michelle Dee ang corona na Miss Universe kung kay Anntonia, at si Anntonia ang makakalaban niya at makakalas two standing niya. Maaaring si Michelle Dee ay nakakapuwing kay Anntonia or tinik kay Anntonia. So, maliit yung tsansa, pero dapat mag-ingat si Anntonia sa galawan ni Michelle Dee.
At lalo na kung may hinanda si Michelle Dee sa competition ng Miss Universe. Talagang mag-ingat talaga si Anntonia Porsild. So, yon. Pero, uh, kailangan paghandaan ni Michelle Dee si Anntonia Porsild kasi alam niya na malakas si Antonia at malaki yung porsyento. Pero dapat talaga na mag-ingat si Michelle Dee. So, yon, nandoon siya sa mag-ano siya, maghanda. Hindi pala mag-ingat. Paghandaan niya ang galawan na ibabato sa kanya ni Antonia. Kasi ganito yun guys eh. Maaaring si Antonia malakas at naghahanda. Pero pwedeng maging tinik si Antonia kay Michelle, kay ano, ah, pwedeng maging tinik si Michelle Dee kay Antonia. Malinaw yon. So, ang kailangan gawin ni, An- ni Michelle Dee, paghandaan niya. Kasi hindi naman tinik si Antonia kay Michelle Dee. Kumbaga, ando doon na malaki kasi yung tsansa. So, ngayon, ang ano lang dyan, pwedeng mapuwing naman ni Michelle Dee si Antonia. So ngayon, ang kailangan gawin ni Michelle Dee is paghandaan niya lahat ng galawan na gagawin ni Antonia. Bantayan niya, paghandaan niya. Kailangan kung may naglabas si Antonia ng ganito, may pasabog siyang ganito. And then, si Antonia naman, mag-ingat kay Michelle Dee kasi sa bawat galaw na gagawin niya, pwedeng mapuwing siya ni Michelle Dee at si Michelle Dee ang makasungkit ng corona ng Miss Universe. So, ganun lang kasimple yon. So, ganun lang yun nakikita ko. Maliit yung chance ni Michelle Dee. Marami nagsasabi na, oh, hindi naman mananalo yan. But, may chance pa din. At maliit man yung chansang yon, panghawakan mo pa rin kasi hindi imposible na makuha ni Michelle Dee ang corona ng Miss Universe. So, depende na yon sa paghahanda at sa laro ni Michelle Dee na ibabato niya sa lahat ng kandidata. Kasi, sa totoo lang, pagiging unique oriental beauty, okay yon. Pero dapat kasi si Michelle Dee, i-level up niya rin yung sarili niya. Hindi ko sinasabi na okay na si Michelle Dee, perfecto na siya na yung mamananalo dito. Walang ganon. Kailangan niya maghanda ng todo-todo. At kung hindi niya magagawa yon, mauuwi siya sa wala. 'Di ba? So, makakapasok sa semifinals, pero baka hanggang doon lang. Pero kung paghahandaan niya talaga ng todo-todo yung competition, malaki yung chance niya na makarating sa dulo ng laban at malaki din yung chance niya na masungkit niya yung corona ng Miss Universe. So, everybody's player. So, dapat maghanda. So, hindi mo alam kung ano yung galawan na ipinapakita ng bawat isa. May merong mga kandidata na maiingay, na nagpapaandar na ng todo-todo, pero huwag kang kumapit dun sa ingay nila. Dapat matuto kang ihanda mo yung sarili mo ng mas bigger doon sa ingay na ginagawa nila. Mm-hmm. So, yon.
So, sino ang sisipain? Actually, pwede masipa ni Michelle Dee si Antonia, but malaki din yung possibility na masipa ni Antonia itong si Michelle Dee sa competition ng Miss Universe. Depende na yon kung paano sila naghanda at kung paano sila magbabakbakan at maglalaglagan dito sa competition na to. So, kayo guys ang tatanungin ko, sino sa tingin ninyo ang pwedeng malaglag sa kanila sa semifinal? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ba ninyo, sino nga ba yung mga kan- kandidatang nakikita ninyo na papalo sa mga nabanggit natin ng bonggang-bongga? Nakikita nyo ba na si Guatemala ay pwede niyang tadyakan palabas itong si Colombia? Nakikita nyo ba sa South Africa pwede niyang pantayan ang galing ni India pagdating sa communication skills? Nakikita mo rin ba na si Venezuela at si Puerto Rico? Hmm, ito pa pala. Si Puerto Rico nga pala at saka si Venezuela, nakalimutan natin. So, ito si Venezuela, ang masasabi ko naman, pareha silang Latina, pareha silang malakas pagdating sa competition ng Miss Universe. Kasi kung iisipin mo naman, si Venezuela naman ay paandar din talaga sa competition. Pero don't underestimate kasi syempre yung paandar ni Puerto Rico ay talaga naman medyo nakakatakot din. Actually, silang dalawa parehas ko silang nakikitang malakas. Si Venezuela, iba yung ipinapakita ni Diana eh. Kumbaga nandoon sa paandar siya eh. Kung titignan mo, parang ando doon siya sa patwitam move, di ba? Yung mga galawan niya, patwitam, hindi siya yung, alam mo yon, yung parang palong-palo na parang akala mo mangangain na sa competition. Hindi ganun eh. Patwitam yung laban niya. And then si Puerto Rico naman, eh talaga namang aminin na natin o hindi, paandar naman talaga si Puerto Rico sa competition. At nakikita naman natin, lumalaban ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, actually, kayang tadyakan ni Puerto Rico palabas ito sa semifinal si Venezuela. Sa totoo lang. Ayun yung nakikita ko. Pero ewan ko sa inyo guys, sino nakikita nyong malakas sa dalawa. So, yon. So, sila yung mga nakikita ko na paandar sa competition na to. At tingin ba ninyo si Venezuela, kaya nga ba masipa ito si Puerto Rico o si Puerto Rico ang maninipa kay Venezuela? At ano naman ang masasabi nyo kay Nicaragua at kay Chile na pareha sila? Oh my God, ang beautiful nila. At ito si Dominican Republic at saka si Mexico, sino ang mas kakabog? At Philippines at Thailand, sino nga ba ang totoong pinakamalakas pagdating sa Asia? So, yon. So, ako masasabi ko kasi yan na malakas talaga Kapag kung sino ang natira sa competition sa Miss Universe. So, yon. Sila yung masasabi ko nako, ang lalakas naman nila. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano yung chika mo. So, yun guys, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.